Ikalawang araw na ng pagpapatupad ng price cap sa bigas. Ang ilang bigasan sa mga palengke nagbenta na agad ng murang bigas. E yung mga supermarket kaya? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Patrick Laqui.
Kung iilang mga bilihan ng bigas ay may forty-one at forty-five pesos na bigas, meron kaya niyan sa mga supermarkets?
Kahapon, nagsimulang ipatupad ang price ceiling ng bigas. Ang regular milled rice ay dapat nasa forty-one pesos kada kilo ang pinakamahal, forty-five pesos naman sa well-milled rice. Kung ang ilang mga tagapalengke sumusunod, eh paano kaya ang mga supermarkets?
So undercover mission tayo ngayon mga paps. Titingnan natin sa mga supermarkets kung tama ba ang presyo ng regular milled rice at well-milled rice.
Sa unang supermarket na pinuntahan ko dito sa Novaliches, Quezon City, wala pang bigas na binebenta na pasok sa price cap. Ang binebenta nilang kilo-kilong bigas ay special rice na nasa fifty-six at fifty-seven pesos per kilo. Ang iba, sako-sako na. Pero ayon sa mga staff na tinanong ko, lumang supply pa raw kasi yan. Dito naman sa sumunod na supermarket sa di kalayuan, wala ring binebentang murang bigas. Ang presyo dito, nasa sixty-five to sixty-seven pesos per kilo pa nga. Ganon din sa mga sumunod na supermarket na pinuntahan ko na parehos na ginto ang presyo. Pero lahat ito, special rice.
Sa tatlong supermarket na pinuntahan ko, wala pang nagbebenta ng forty-one at forty-five pesos na bigas. Tingnan natin yung susunod.
Pero dito sa sumunod na supermarket na dinaanan ko dito rin sa Nova, meron na sa wakas na forty-five pesos na bigas. Katabi man nito ng Jasmine at Gold Cup na malaginto rin ang presyo. Walang bumibili ng bigas dito dito sa supermarket na ito. Mas gusto raw kasi ng mga tao sa palengke o sa labas bumibili para may choice pa rin sila sa well-milled at regular milled.
Pangsaing po, eh, para makatipid-tipid na lang po. Kaya yung medyo mura na lang po ang binibili ko. Sobrang mahal po kasi ang bugas, bigas ngayon eh.
Mobile Journal Patrick Laqui po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.